Ayan, Nay. Ayan ang mga chikiting nyo. Malalaki na. Sisiba niyan kumain.
Baby.
Kay Eliza tsaka kay ano, di kayo naglagay ng bulaklak. Hindi nyo man lang ano yung mga bulaklak natin.
Ito ba yun?
Opo.
Dalawa. Wala mo maglagay! Kay nanay yan! Ang kay nanay, saka kay Lola Pepe. Ano kay nanay? Oo nga. Oo nga. Tayo nga. Alam mo. Eh. Tutuwad ah. Oo.
Ba't tinahagis mo lang? Ayusin mo.
Meron pa! Dalawa yung kay Liza.
Dito naman kayo humarap, nakatalikod kayo. Ang papangit nyo na, oh. Kaya ang kukulit ng mga apo nyo. Sarap tsapakin.
Ay, ito pa si baby, oh. Mama?
So, nga, may pangatlo na kayong apo sa akin. Hindi ko alam kung babae o lalaki, no? Gabayan niyo ako na yan. Kayo pa rin nasa harap, nasa likod namin. Ngayon, bigla kausapin natin si nanay kahit wala siya.
Mama.
Para babantayan pa rin tayo ni nanay, tsaka ni tatay. Magpi-pray tayo mamaya, ah.
Yan po, ganito lang ito.
Hindi na, punasan mo bibig mo, madumi. Diba?
Wala akong mama, hindi naman ako. Mama, wala ko
Lagay mo sa tissue. Ito naman.
Ay, nanay.
Asa isang bulaklak, di yung nilagay.
Ayun yung sa'yo.
Ayun o, yung may naka-plastic.
Sabi niya kay nanay lang na. Hindi. Yan yung ganyan?
Oo.
La, sila tita Lynn.
Ha? Baby yan.
Tatlo ba yan? Tatlo?
Dalawa. Dalawang baby ni Tita eh.
Kala ko tatlo yan eh. Kaya ganyan yan, ma. Oo, kasi ni Tita Lynn katabi na, ma.
Kala ko isa lang.
Kala mo malaki na yung baby ni Tita Lenny John. Hindi kaya lalaki yun, no?
Hindi! Sabi ko, kala ko isa lang. Ngayon pala, dalawa pala.
Kala mo ano, malaki na. Ah, ang baby.
Si, sabi ko ba malaki na? Kaya,
Uy, mama, mama, mama! Kunin mo, ma!
itakip daw mo.
Mama!